Sige, si Police uh, Captain Aubrey Ayon. Ma'am, good morning sa ating mga tagapakinig ng Island of Boracay. Any update, ma'am, sa nangyaring?
Yes, sir, ma'am. Ah, magandang umaga sa ating lahat, no? Ah, sa ngayon po, ah, kasi meron na tayong S I T G na ginawa o na-compose yung ating Aklan Police Provincial Office. So, tayo po yung itinalaga na, ah, P I O sa S I T G natin. So, sa ngayon po, yung, ah, kaso po natin or insidente na kung saan niya kinabibilangan to ng Slovakian, ah, nationality, yung, yung ano na yun natin, biktima natin. Sa ngayon po, ang status po ng ating investigation, still ongoing po yung investigation natin. Actually, kakatapos lang din po ng ginawa nating case conference. So may mga series of case conference po tayo na gi-, na ginawa considering na meron na rin tayong S I T G. But prior to that, ah, meron na pong mga nakalap na mga ebidensya yung ating mga kapulisan ng Malay. So sa ngayon po, ah, yun po yung status natin ngayon, ongoing yung investigation natin.
Okay.
May mga karagdagan na kung, kung naalala po natin, ah, nung mga nakaraan na interview na pahayag ng ating, ah, hepe na si Police, ah, Lieutenant Colonel, ah, Mar Joseph Ravelo, di ba meron siyang mga na, ano na, na may mga ebidensya na kinakalap. So as of now po, ah, may mga nadadagdag po na mga ebidensya tayo na malaking tulong na rin po sa ating ano, sa ating, ah, insidente na to or kaso na to.
Ma'am, anong anong mga ebidensya pwede ba natin malaman para at least uh, para tuloy-tuloy yung investigation at
Ma'am?
Ye- Yes, sir.
uh, update?
Sa ngayon kasi, sir, no, although, although nagbibigay kami ng assurance na may mga karagdagan tayong ebidensya na nakalap, pero, ah, ikinalulungkot po namin na hindi pa namin maibahagi isa-isa sa inyo kung ano talaga yon. Kasi meron tayong pinapangalagaan po na, ah, proseso ng investigasyon natin na ayaw din po natin na makompromise yung proseso po ng investigation natin para masigurado po natin yung, ah, sa, ano po, yung successful na magiging, ah, pag-file ng kaso natin.
Ma'am, yung isa sa mga person of interest natin, ah, may mga information na nagbigay daw ng ah, extrajudicial confession niya at ah, sinabi ah, yung nangyari, ah, Captain Ayon.
Affidavit.
Ah, sir, isa yan, sir, no, sa mga iniimbestigahan natin, tinututukan natin. So, kaparte po yan ng ano natin, ng mga investigasyon natin na kung saan is sigurado po tayo na malaki yung maitutulong ng ano natin, ng, ah, sa ginagawa po nating investigasyon.
Mhm. Nasaan ho yung suspect na yan, ma'am?
Ah, sa ngayon, sir, actually, no, gusto lang natin na klaruhin, wala pa po tayong suspect.
Mhm.
Kasi pag sinabi po nating suspect, talagang may direkta tayo na oo, na, at na-file na natin yung kaso sa piskalya.
Na-file na eh. Ayun.
So, sa ngayon po, ah, meron tayong person of interest. Pag sinabi po nating person of interest, ito po yung mga tao o mga personalidad na pwedeng may alam tungkol sa krimen, pwedeng nakakita kung ano yung nangyari sa krimen, at pwede nating maimbestigahan, pwede nating matanungan.
Mm. Mm.
So, yun pa lang po sa ngayon.
Mm.
So, ikaklaruhin lang natin na wala pa po tayong suspect kasi wala pa rin po tayong na-file na kaso.
Mm.
Pero wag po mag-alala yung ating mga manunood, especially yung may mga, kasi ito concern to hindi nang, lang ng Aklanon eh. Buong bansa po ito yung may concern ito.
Mm.
So, yun po, kino-confirm natin na meron tayong mga person of interest, pero wala pa po tayong suspect.
Ilan, ma'am?
Hindi po natin ma- masasabi sa ngayon kung ilan sila, pero sigurado po tayo na meron tayong mga person of interest.
Mm.
Mga ilang porsyento na tayo, ma'am? Sa Okay.
eighty percent po.
Mhm.
Nasa eighty percent po tayo.
Oo, oo,
Very good, very good.
Mhm.
oo.
Ma'am, nasan po ngayon yung katawan ng biktima?
Ay, yung katawan po ng biktima ngayon, ma'am, is nasa, may kinalalagyan siya ngayon, ma'am, na kung saan kasi may mga iba-iba pang ano tayo na proseso na ginagawa, ma'am, eh, na mga ah, legal and medical na examination na ginagawa, ma'am.
May lumalabas po kasi sa, sa balita, ma'am,
Mm.
Na-cremate na daw.
na na-cremate na po.
Totoo yun, ma'am?
Ay, hindi po natin yan mako-confirm, hindi po din natin masasabi yan, ma'am, no? Kasi, pero yung sigurado po tayo, ma'am, is nasa ah, mabuti at secure na kalagayan yung katawan ng biktima natin ngayon, ma'am.
Mm. Mm.
Nakipag-ugnayan na ba yung, yung Slovakian uh, government or family sa Maya Barikin?
Yung family, yung family po is direct po na nakikipag-ugnayan sa ating hepe po.
Mm.
Mhm.
Ma'am, yung autopsy result, ma'am, ah, nakalabas na po?
Ah, sa ngayon po, sir, may mga madaming documents pa kasi tayo na hindi pa talaga officially lumalabas at wala pa po officially na nasa table ng ating mga investigador.
Oo.
Pero meron na po tayong, madami po kasi tayong mga requests, li- ah, medical and legal requests na mga pina, na, na pinasa sa mga ano natin, mga partner agencies natin and units natin po.
Mm, Ma'am, ang ating kapulisan ba may close coordination sa ating L G U, local government? Kasi kung pakikinggan natin sa isang interview sa national media with the mayor ng Malay, ay sinabi niya na mayroong suspect. Sa inyo naman, sa pulis, ay wala pa suspect na nahuli. So parang nagkaroon ng ah, hindi miscommunication between sa pulis at saka kay mayor kung gano'n.
Miscommunication.
Actually, sir, hindi po natin masasabi, sir, na miscommunication, sir, no?
Aha.
Una-una, meron po tayong close coordination with our local government, especially kay Mayor, kasi meron po tayong ano dun eh, yung suporta po ni Mayor sa lahat, um, from day one po, na natuklasan yung insidente na to hanggang sa ngayon po is naandun po.
Mhm. Mhm.
It just so happen po kasi na syempre kami po sa police, meron kaming legal na mga terminologies na sinusunod.
Mhm. Aha, aha. Aha.
Yes, yes.
So, i- sa legal na aspect po, hindi po natin siya matuturing o masasabi, makakategorize as
Mhm. Mhm.
Fake or
suspect.
Mhm.
So, per, may mga person of interest po tayo. Kasi ma- yun nga sir, uulitin ko lang no, ah, masasabi po natin na suspect lang siya pag na-file na po natin or naisampa na natin yung kaso, na i-refer natin sa prosecutor's office po.
Mhm. Mhm. Mhm.
yung pag-execute ng affidavit ng isa sa mga P O I, Parang doon na papunta ata yung pag-file ng kaso, ma'am eh. So anong...
Ah, yun sir, yung isa natin sa iniimbestigahan sir, no? Kasi yun nga, maraming lumalabas ngayon sa, sa mga social media na may ano tayo, may extrajudicial affidavit.
Mhm. Mhm.
Pero yung stand po ng P N P dyan is meron tayong mga sinusundan na mga statements, mga witnesses tayo na tinatanong.
Mhm.
So yun nga, kasama itong mga ebidensya, nakaragdagang ebidensya natin sir, ma'am, na nakalap, kasama po ito sa progress na eighty percent na maituturing natin na progress ng ating, ah, kaso po.
Mm.
May timeline tayo, ma'am, kung kailan target natin na maisampa yung kaso, ah, considering na meron na mga development ngayon?
The soonest, sir, as soon as possible, yun talaga yung habol natin ito, sir. Pero ah, hindi natin siya basta-basta na mamadaliin
Correct.
Mm.
Mhm.
kasi nandun na tayo. Sayang yung eighty percent natin, sir, kung hindi natin sisiguraduhin na makuha yung one hundred percent success ng ipa-file natin na kaso.
Very good.
Mhm, mhm.
Mm. Okey.
With this, kasi may naglabasan kasi ma'am ah, sa national media, da- tayo dito sa local, eh, parang
Mhm.
Line.
uh, na-blind po tayo.
Iba ang information dito, oo.
Na-blind, oo.
Nag-conflict about sa di- doon sa statement na P O I at suspect kasi gusto lang natin klaruhin yan na sa inyo po sa Malay P N P, sa inyo po ma'am is uh, ikaw yung spokesperson na uh, na-dedicate ngayon na para magbigay ng statement sa amin sa local media.
Mhm.
Walang suspect, P O I lahat, but nasa eighty percent.
Yes, sir. Kin- yun, sir, no, ulitin ko lang, sir, for one, sir, ulitin natin, sir, no.
Mhm.
Ah, nagkaroon lang, sir, siguro ng confusion kasi yun nga, sir, ulitin natin.
Mhm.
Mag, may meron kasing legal tayo ng mga definitions ng mga terminologies. So, pag, yes, sir, pag sa atin sa P N P po, pag sinabi po kasi nating suspect, at least na-file na natin yung kaso.
Subject, yes. So,
Kaso.
Mhm.
So, sa ngayon po, dahil wala pa tayong na-file, nasa eighty percent progress na po tayo.
Mm.
Ah, pero pinapasiguro po natin sa ating mga nanonood na meron tayong person of interest. Ito yung mga ini- iniimbestigahan natin at ito yung mga posibilidad o mga posibleng personalidad na makatulong na mabuo natin yung one hundred percent natin na success sa pag-file ng kaso, sir.
Hmm. Mm.
Hmm.
kasi kala, baka kako, uh, kami din sa media, baka magpalabas kami ng ganito at uh, ma-hamper yung operation at investigation ng P N P, di ba ma'am?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Mm.
So yun ang iniiwasan namin kasi dito sa local media.
Yes, sir. Actually, yun yung ano natin, sir, no? Pinapasalamat natin. Actually, kami mismo sa P I O, ah, sa pamumuno din to ng ating provincial director na si Police Colonel Arnel Enrico Ramos, na yung cooperation, sir, malaki talagang bagay yung cooperation, especially sa pagpalabas ng ano, sir, eh, ng tamang balita, sir.
Mm.
Yes, ma'am.
Mm.
Tamang balita, pati yung mga posting ba, sir, ng mga sensitibo na mga photos and pictures, videos, malaking bagay yun, sir.
Video, oo.
At ito yung, ah, pinapasalamat natin, sir, especially sa mga local medias natin, sir.
Mm.
Kasi yung cooperation, sir, na andon, kasi yung pinoproteksyon na natin ito, sir, hindi lang na mabigyan ng justice yung biktima natin, kundi yung ano na rin, sir, ng kapakanan ng, ah, Isla ng Boracay at ng buong Aklan, sir. At buong, buong Pilipinas na rin, kasi ito, international na tourist
Mm.
Concern.
destination.
Mm.
Yes, sir. Concern yung Boracay Island, sir.
Effective yung fellowship ng P N P between media. So that's why the, maganda yung samahan po natin. Sana naman po ma'am, eh, from time to time, uh, sino po pwede namin makontak?
Yes, sir. Sa ngayon, sir, sa ngayon, sir, no, kasi nung mga nakaraang araw, sir, medyo busy talaga nun, sir, no.
Any station.
Ma- dan- nandun tayo sa point na lahat ng investigation na andon. Sa ngayon, sir, kasi meron na tayong S I T G, ah, na-handle, na-handle ito under ng provincial director natin.
Mm.
Mm.
Ah, yun, sir, yung spokesperson natin, yung P I O natin na designate is ako po. So, any information po na ilalabas is ah, pwede nyo po akong, ano, pwede nyo po akong tawagan, tanungin.
Good, good. Ma'am, ano yung directive talaga ng ating regional director? Baka pwede po natin malaman sa ating mga taga-Aklan, ma'am?
Sabi nga ni ano eh, sabi nga ng ano natin, ng regional director muna natin, sir, no, na si Police Brigadier General Jack L.
Director.
Wanky, sabi niya, no stone left uh, unturned. Kumbaga, ibig sabihin, lahat ng effort, lahat ng initiative, lahat ng pwedeng gawin para ma-resolve ang insidente na to, mabigyan ng justice yung biktima natin is gagawin ng Philippine National Police, especially ng Malay Municipal Police Station, sir and ma'am.
Gawin. Assurance sa mga bisita natin na papasok ng Island of Boracay, ma'am, na isolated case lang po yan at uh, baka, oh, hindi maulit na, ma'am.
Hindi na maulit. Aha.
Yes, sir. Ito po, no, inuulit natin, sir, no, ah, ito pong insidente na to is isolated case. So, ito po, masasabi po natin at mabibigay pa rin namin ang assurance sa mga publiko, lalo na sa mga turista natin, especially papasok na po yung summer season natin. Bago po yung summer, meron tayong Holy Week.
All the way.
Ang Boracay Island po is still a safe place para sa pagbakasyon at para puntahan po.
Good.
Mm.
Mhm.
Yun po din yung hinihiling natin sa ating mga kababayan na pagtulungan natin na bigyan ng assurance kasi lahat ginagawa ng Malay Municipal Police Station, hindi lang ng Malay actually, ng police, sir. Kasi dito natin nakita, sir, yung spirit of collaboration, spirit of unity, hindi lang ng mga kapulisan, kundi pati ng mga local, local government unit natin and other agencies, barangay na nagsasabi, sir, na nagbibigay ng assurance na safe pa rin po yung Malay,
Unity.
Okey.
especially yung Boracay Island.
Mm.
Sige po.
Sige.
Thank you very much,
Thank you, ma'am.
Thank you, sir.
uh, Police Captain uh, Aubrey uh,
Thank you, ma'am.
Thank.